Kumusta at magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan, ang sinabi ni Anthony Edwards at Nikola Jokic. Yan ang ating pag-usapan sa video nating ito, ngunit bago nga yan ay huwag kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa ating channel kung hindi ka pa nakakasubscribe bilang suporta. Maraming salamat po. So isa sa pinakamainit sa semifinals ngayon ay itong banggaan sa pagitan ng defending champion Denver Nuggets kontra Minnesota Timberwolves, mga kaibigan. Grabe naman din talaga ang nangyari sa series na ito, mula sa magandang umpisa ng Wolves na kung saan 2-0 nga ang naging serye. Halimaw ang ipinakitang performance ng Minnesota sa Game 1 at Game 2, lutang ang matibay nilang depensa dahilan para maraming fans agad ang naniniwalang wawalisin lang ng Wolves ang defending champion. Ngunit sa mga sumunod na nangyari ay talagang ikinagulat ng lahat ang napakalaking bawi na ginawa ng Nuggets, na kung saan sila ang naghari sa Game 3, Game 4 at Game 5, pinatahimik ang maraming haters ng Denver. Binaliktad lang naman nila ang sitwasyon, mga kaibigan, sabi nga ng mga solidong fans nila ay huwag maliitin ang dugong kampiyon. Pero tika pagdating ng Game 6 nila ay tambak malala lang din naman ang inabot ng Nuggets. Halos hindi pinahinga sa pagkabaon, nagtapos ang laban na nagkaroon ng 45 points na tambak. Well, bihira lang itong mangyari sa semifinals. Ngayon pansinin natin ang sinabi ni Anthony Edwards sa interview pagkatapos ng Game 6, pati ako wala akong masabi sa mga pinagsasabi nitong si Edwards. Ano lang siguro, sisiguruhin lang niya na matatalo nila ang Denver sa Game 7. At kung hindi, mukhang hindi na yata ito lalabas ng bahay. Well, kayo na lang humusga.
And so the real reason I held up Selm was actually because I'm about to get 7 rings to surpass my father. And I got that MJ chromosome inside me. But yeah, I'm about to eat some good chicken nuggets Sunday night.
Punto lang naman niya na sinadya nga daw nito na umabot ng Game 7 ang laban nila sa Denver, kaya nga daw 7 kasi 7 rings ang gagawin nito sa kanyang career. Lalagpasan nga daw niya ang kanyang amang si MJ na may 6 rings, dagdag pa niya kumbaga kakainin niya ng buo ang Nuggets sa Game 7. Grabe itong si Edwards, kayo ano ang masasabi niyo tungkol sa sinabi ni AntMan? E-comment lang po. Dito naman tayo sa sinabi ni Nikola Jokic sa interview pagkatapos nilang matalo sa Game 6. Punto niya dito, mga kaibigan, ay mataas ang respeto niya sa Wolves dahil sa ginawa nga nilang malaking tambak sa Game 6. Ani niya dito kumbaga move on at mag-focus na sa Game 7 na paparating, chill na chill at tawang-tawa lang ang The Joker. Dagdag pa niya ang matalo sa 45 points na tambak ay hindi araw-araw na mangyayari, ibig sabihin lang naman babawi sila sa Game 7. Isa ako sa bumilib sa ugali nitong si Jokic. Kaabang-abang po talaga ang magaganap nilang huling paghaharap sa series. Kayo mga kaibigan, anong team sa tingin nyo ang mananalo sa kanila? I-comment lang po yan sa ibaba at akin pong babasahin yan. Maraming salamat po, mag-iingat at God bless sa lahat.
Kind of nothing goes right for you and everything goes right for them.
I think we shouldn't. I think we need to sink in. Like, it's a great loss. They beat us, they destroy us, and we should learn it. And you need to Give them respect. They came out and actually we had like 9-2 score, <laughs> right? Fun. Didn't look good for them in that period. But since then it was a one-team show. So I'm gonna take this as a great loss.
This was a great loss. Can you just elaborate on what that means? Like, what do you mean by it being a great loss?
It's a great, they beat our ass. They were better than us in every segment of the game, and we need to accept it, take it, and just try to be better next time. When you lose by 45, it's not like something happens every day. So just accept it. I'm cool with it.